Kahulugan ng uod sa panaginip. Nanaginip ka na ba tungkol sa isang uod? Ang mga uod ay madalas na nakikita bilang mga simbolo ng pagbabago at muling pagsilang. Maaari rin silang kumatawan sa proseso ng pagbabago na iyong pinagdadaanan sa iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa mga uod ay maaaring bigyang kahulugan sa maraming iba't ibang paraan, depende sa konteksto ng panaginip. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang mga idea tungkol sa kung ano ang maaaring ibig sabihin ng iyong panaginip na uod. Ano ang ibig sabihin kung nanaginip ka tungkol sa mga uod? Ang mga uod ay maaaring sumagisag sa pagbabago at bagong simula. Ang mga panaginip tungkol sa mga uod ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumaan o malapit nang dumaan sa isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang simbolo ng panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa iyong sariling personal na paglago. Kung nakakaramdam ka kamakailan, ang panaginip tungkol sa isang uod ay maaaring isang senyales na malapit ka nang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na mabalahibong uod. Ang panaginip tungkol sa isang itim na mabalahibong uod ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o hindi ka komportable. Maaaring ito ay isang sitwasyon sa trabaho o sa iyong personal na buhay na nagpapadama sa iyo na hindi naaayon. Bilang kahalili, ang uod ay maaaring isang metapora para sa iyong sariling pagbabago o paglaki. Tulad ng isang uod na dumaan sa metamorphosis upang maging isang butterfly, maaari kang sumasailalim sa iyong sariling personal na pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng uod. Kapag nanaginip ka ng pag-atake ng isang uod, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o kahit na nanganganib sa pamamagitan ng isang bagay sa iyong paggising. Ang mga uod ay maaaring kumakatawan sa isang mapanghamong sitwasyon o problema na nalalapit na malaki sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa paggapang, ang iyong paraan sa isang mahirap na oras. Kung ang mga uod ay umaatake sa iyo, maaari rin itong magpahiwatig na ikaw ay nasa ilalim ng labis na stress.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabalahibong uod. Ang iyong panaginip sa mabalahibong uod ay sumisimbolo ng pagbabago at bagong simula. Ang uod ay nasa proseso ng pagiging isang butterfly at sa gayon ay kumakatawan sa pagbabago at paglago. Ang balahibo ng uod ay maaaring kumakatawan sa mga hadlang at hamon na kinakaharap mo sa iyong sariling buhay. Ngunit sa huli, ang panaginip ay nagmumungkahi na malalampasan mo ang mga hamong ito at lalabas na matagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na uod. Ang panaginip ng mga itim na uod ay kumakatawan sa iyong sarili madilim na aspeto. May isang bagay sa loob mo na kinatatakutan mong harapin. Iminumungkahi din ng mga uod na dumaraan ka sa isang panahon ng pagbabago. Ibinabagsak mo ang iyong lumang balat at umuusbong bilang isang bagong tao. Ang prosesong ito ay kadalasang mahirap at hindi komportable, ngunit kinakailangan din ito para sa paglaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang uod na lalabas sa iyong balat. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang uod na lalabas sa iyong balat, ito ay sumisimbolo sa proseso ng pagbabago at pagbabago. Ang uod na lumalabas sa iyong balat ay kumakatawan sa paglitaw ng iyong tunay na sarili. Maaaring ito ay isang mahirap at mapaghamong panahon, ngunit ito rin ay panahon ng mahusay na pag-unlad at potensyal. Magtiwala sa iyong instinct at bitawan ang hindi na nagsisilbi sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na uod. Ang panaginip ng isang dilaw na uod ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa gitna ng isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Ang uod ay kumakatawan sa mga bagong simula at ang dilaw na kulay ay nangangahulugan ng pag-asa at kaligayahan. Ito ay isang positibong panaginip na sumisimbolo ng mga bagong simula at kapanapanabik na mga bagong prospect sa iyong hinaharap. Iminumungkahi din ito na lapitan mo ang pagbabagong ito ng may optimismo at pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga uod na gumagapang sa iyo. Kapag napanaginipan mo ang tungkol sa mga uod na gumagapang sa iyo, maaari itong magpahiwatig na nakaramdam ka ng labis o bigat sa isang bagay sa iyong buhay. Ang mga uod na gumagapang sa iyo ay maaaring kumakatawan sa iyong mga pagkabalisa o takot. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa pagbabago at paglago. Ang mga uod ay kumakatawan sa proseso ng pagbabago na iyong pinagdadaanan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng uod. Ang panaginip na pumatay ng uod ay maaaring sumisimbolo sa mga damdamin ng galit o galit na iyong pinipigilan sa iyong paggising. Bilang kahalili, maaari itong kumakatawan sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng emosyonal na sakit o kakulangan sa ginhawa. Nakamamatay ang uod ay maaaring kumatawan sa iyong mga pagtatangka na alisin ang isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na handa ka ng magpatuloy mula sa isang mahirap na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng uod. Panaginip tungkol sa isang higanteng uod ay sumisimbolo sa pagbabago at bagong simula. Ang uod ay nasa proseso ng metamorphosis na isang paalala na ang malalaking pagbabago ay maaaring mangyari kung ikaw ay matyaga at bukas isip. Ito ay maaaring panahon ng personal na pag-unlad para sa iyo, kaya samantalahin ang mga pagkakataong darating sa iyo. Yakapin ang pagbabago at bitawan ang anumang bagay na hindi na naglilingkod sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kinagat ka ng uod. Ang mga uod sa pangkalahatan ay sumasagisag sa pagbabago. Kaya ang isang uod na kumagat sa iyo sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa proseso ng pagbabago. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na gumawa ng ilang mga pagbabago sa iyong buhay o maaari kang makaramdam ng mahina habang papasok ka sa isang bagong yugto. Ang kagat ay maaari ring kumakatawan sa isang bagay na pumipigil sa iyo o nagdudulot sa iyo ng sakit. Konklusyon, ang mga uod ay madalas na nakikita bilang mga simbolo ng pagbabago at muling pagsilang. Ang panaginip tungkol sa mga uod ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumaan o malapit nang dumaan sa isang malaking pagbabago sa iyong buhay o ikaw ay lumalaki sa ilang paraan.